Magandang araw mga tol, Uyod Boxing Fanatics nga pala. So pag-uusapan nga natin ang kakatapos lang na laban ng ating pambato at uh, controversial ito mga ka-Uyod Boxing Fanatics dahil wala itong pinagkaiba dito nga sa laban niya kay Ryo Akaho. Marami nga ang umalma dito mga ka-Uyod Boxing Fanatics dahil nireview nga itong laban nila at uh, klarong-klaro mga ka-Uyod Boxing Fanatics na walang headbutt na nangyari. At isa pa dito ay kapansin-pansin nga ang napakabilis na desisyon ng referee na itigil ang laban. Marami nga ang nagtataka mga ka-Uyod Boxing Fanatics sa naging desisyon sa referee dahil wala palang isang minuto nung tinignan ito sa doktor ay nagdesisyon kaagad ito na itigil na ang laban. At ang matindi dito mga ka-Uyod Boxing Fanatics, hindi man lang ipinakita yung sugat. Dahil marami nga ang nagsasabi na bakit sumuko kagad sa laban itong si Yukinori Oguni na mukhang maliit lang naman ang sugat nito. Ay dahil natakot na ito sa mga malakas na suntok na ibinato ng ating pambato dito sa kanya. Samantala, Johnriel Quadro Alas Casimero, itong ating pambato, nag-iisang angas ng Pinas, ay nagsalita na nga matapos ang laban. So, courtesy nga dito sa YouTube channel ng ating kaibigan, Boss Rich Don. Halika't panoorin natin ang clip ng video.
Sa, sa unang round sa early rounds pa daw, gusto mo lang tapusin daw yung laban kanina.
Ah, sa first round pa lang, ah, nag-ano ako na gusto kong tapusin siya. Pero naano ako sa mga tao kasi sobrang daming mga tao nanonood. So baka mabitin na naman yung mga manonood. So gusto ko ipapaano ko muna yung laban para ma- ma-expose yung laban. So para naman ma-excited yung mga tao manonood. So yun, ah, kaya ko naman tapusin na isang round yun pero hinahayaan ko lang na umabot ng matagal na round para naman maganda yung laban na ipapakita. At lalo na sa mga manonood. Hindi ma hindi mabitin. So, yun.
えっと、早く終わらしたかったんですけど、ではしたかったですね。ケーオー。はい。
Sa five rounds o six rounds, plano ko na na tatapusin ko na yun.
ご、ろくラウンドでケーオー。だから、parang parang nabakuhan.
Ah, yung lakas ni ano sa kakayahan ko parang forty percent lang pero alam mo natin na sparring partner ni Naoya yun. Pero sabi ko, ganun, ganun lang ba yung kakayahan niya para so alam ko kaya ko na talunin si Naoya.
えっと、まあ、小国さんは、えっとですね、井上尚弥のスパーリングパートナーとして、あんなものかって言ってます。
Yo! Quadro Alas three-time world champion ng Angas ng Pinas, Batang Ormoc, John Riel Casimero. Guys, kung bago lang kayo sa YouTube channel na to, Uyod Boxing Fanatics, so ano pa hinihintay nyo? Mag-subscribe na! Let's go!
Ayo, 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 ayo.